Minsan ba'y naitanong mo na, bakit ko ba dapat matutuhan ang mga bagay na ito? Ang dami-dami namang leksyon sa paaralan. Bakit nga ba? Ang iyong pinag-aaralan sa elementarya o sa high school ay tinatawag na General Information o ang mga bagay o mga impormasyon na alam ng mga pangkaraniwang tao sa pangkalahatan. Ngayon, isa-isahin natin ang kahalagahan ng mga ito. Halimbawa, ang history o kasaysayan. Bakit dapat mo itong malaman? Sapagkat ikaw ay isang mamamayan ng isang bansa. Kung ikaw ay Pilipino, pag-aaralan mo ang kasaysayan ng Pilipinas. At gayon din ang kasaysayan ng daigdig, sapagkat ang mga iyon ay may koneksyon sa iyong buhay. Kung bakit tayo naging ganito at bakit ka naging ganyan ay malalaman mo sa kasaysayan. Kaya dapat ay alam mo ito at iyan ay iyong karapatang malaman. At ang sumunod naman ay language. Bakit ba dapat matutuhan ang pagsasalita ng Ingles at pagsasalita ng wikang Filipino? Mahalaga ito sapagkat ito ay ang communication skills. Kasama diyan ang pagsusulat o pagbabasa ng mga impormasyon o mga nakasulat na impormasyon. Napakahalaga ng komunikasyon sa mundong ito upang makausap natin ang ating mga kaibigan, magkaroon ng kapayapaan sa buong mundo o sa ating mga kapwa-tao. Kung hindi tayo mahusay sa pakikipag-usap, maaaring maging sanhi ito ng kaguluhan sa ating daigdig. Kaya napakahalagang malaman ito at matutuhan mo. Mathematics o matematika. Bakit ito napakahalaga? Sabi nga nila, mathematics is everywhere. Lahat ng bagay ay may matematika o binibilang at kinukompute nating lahat. Pero siguro tinatanong mo, para saan yung geometry at algebra? Ang mga bagay na iyon ay mahalaga pa rin kahit hindi yon ang gusto mo maging trabaho. Hindi mo naman gustong maging engineer, hindi ba? O kung gusto mo maging engineer, mahalaga sa iyo yon. Pero kung hindi, parang mabaliwala, hindi ba? Mahalaga pa rin yon upang maintindihan mo kung paano ginagawa ang mga bagay-bagay. Ang ginagawa ng ating kapwa ay hindi basta-basta sapagkat may mathematical reason ang kanilang mga trabaho. Ganon din naman ang kalalangan sa ating daigdig. Hindi yan basta-basta lumitaw na lamang nang walang matematika, meron yan. Kaya napakahalagang matutuhan mo ang matematika. Science o agham, bakit dapat mo itong matutuhan? Sapagkat ito'y sumasagot sa mga tanong na paano at bakit. Paano nangyari ang mga iyon at bakit may ganoon? Oo, basta ang mga bagay na napag-aralan at natuklas na ng mga tao. Kaya napakahalagang matutuhan mo ito sapagkat karapatan mong malaman ang impormasyong iyan, sapagkat ang tungkol sa science ay makatutulong sa iyong buhay upang maging mas madali ang iyong pamumuhay sa daigdig na ito. Mga leksyon sa basic skills tulad ng MAPEH, hele, pagtatanim, pananahi, pagsusulsi at pag-aayos ng mga gamit, napakahalaga iyon sapagkat yon ay basic skills o mga kakayahang alam ng mga tao sa mundo na minsan ay kailangan ikaw mismo ang gumawa. Hindi ba mahalagang matutuhan ang maglinis ng iyong kwarto? Napakahalaga noon. Paano kung umabsent si Inday at napakadumi ng iyong kwarto? Maaari kang magkasakit, hindi ba? Kaya napakahalaga ng mga basic skills na ito. Values o ang pag-aaral may kinalaman sa ating pag-uugali. Napakahalaga nito. Bakit? Upang matutuhan natin kung paano ang wastong pakikitungo sa ating kapwa upang maiwasan natin ang kaguluhan. Lahat ng pinag-aaralan sa paaralan ay tumutulong sa iyo para maging isang buong tao sa pinag-aralan. Ang taong sibilisado may karunungan. Napakahalagang matututuhan ito. Pero kung may kinalaman sa iyong gustong maging hanap buhay, maaari mo itong pag-aralan sa kolehiyo o matutuhan sa iyong eksperyensya sa buhay pagdating ng araw. Nakuha mo ba ang rason? Mabuti kung ganon.